Bakit ngayon ang tamang panahon para mag-invest? Na-experience mo na ba yung tipong nagsabi ka na, next year na ako magsisimula? Tapos, after ilang taon, pareho pa rin ang sitwasyon mo. Marami sa atin, ganito ang nangyayari. Iniisip natin na darating ang perfect time para mag-invest. Pero, ang totoo, wala talagang perfect time. Habang naghihintay ka, may iba na, nagsimula na. At sila, unti-unti nang umaani ng bunga ng kanilang disiplina. Kaya sa video na ito, ikukwento ko ang ilang totoong halimbawa ng mga Pilipino mula sa simpleng empleyado hanggang sa OFW at sari-sari store owner na magpapatunay na ang oras ang pinakaimportanteng puhunan. Halimbawa, si Juan at Pedro. Ito ang kwento nila. Parehong sweldo, pero si Juan maagang nag-invest. Si Pedro huli nagsimula. Resulta, mas malaki ang pera ni Juan kahit mas konti ang naiambag niya dahil lamang siya sa oras. Pero wag lang tayo sa teorya. Tingnan natin ang totoong buhay. Una, paluwagan. Alam mo yung paluwagan sa opisina o barangay? Kung maaga kang sumali at consistent, natatanggap mo yung malaking halagang napagkasunduan. Pero kung lagi kang huli o hindi ka sumali-sali, lagi kang walang natatanggap. Ganito rin sa investment. Kung maaga kang pumasok, mas malaki ang makukuha mo sa dulo. Pangalawa, sari-sari store. Si Aling Nena nagbukas ng maliit na tindahan noong 2010. Maliit lang ang puhunan niya, pero dahil consistent at pinaikot niya ang kita, ngayon may mini grocery na siya. Samantalang si Mang Tonyo, palaging sabi ng sabi, magbubukas din ako, pero hanggang ngayon wala pa rin. Lesson, hindi mahalaga kung maliit o malaki ang panimula, basta nagsimula ka. No? Pangatlo, kilala mo siguro yung mga nag-abroad 10 taon. Yung isa, kahit maliit lang ang naipadala, ni-invest sa lupa at paupahan. Ngayon, kumikita na siya kahit nasa Pinas. Yung isa naman, lahat ng ipinapadala, gastos, walang naiwan. Parehong nagsakripisyo pero magkaiba ang resulta dahil yung isa, naisip mag-invest ng maaga. Kaya yung kung iniisip mo na maliit lang ang kaya mong itabi, tandaan mo, hindi halaga ang labanan, kundi oras at disiplina. Ang piso ngayon, pwedeng maging 100 piso sa tamang investment kung bibigyan mo ito ng oras. Kaya ito ang gusto kong tandaan mo. Una, oras ang pinakamahalagang puhunan. Hindi mo na ito maibabalik. Pangalawa, kahit maliit lang ang halaga, basta consistent, lalaki rin yan. At pangatlo, huwag nang ipagpaliban. Kung kaya mong mag-load bumili ng milk tea o gumastos sa online shopping, kaya mo ring magtabi kahit 500 piso o 1,000 para sa kinabukasan mo. Isipin mo, kung kaya mong magsimula ngayon, bakit mo pa hihintayin ang bukas? Kung gusto mong baguhin ang buhay mo at ng pamilya mo, tandaan ito, ang pinaka magandang oras para mag-invest ay kahapon at ang pangalawa ay ngayon. Kaya huwag mo nang ipagpaliban, simulan mo na kahit maliit lang. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share para mas marami pang Pilipino ang matuto kung paano gawing kaibigan ang pera at hindi problema. Ang matuto kung paano gawing kaibigan ang pera at hindi problema.